Ah, naalala mo pa ba yung panahon na halos lahat tayo may sariling farm sa Facebook? Yung tipong babalik ka sa computer para lang anihin ang crops bago malanta? Oo, FarmVille yun. Ang game na nagpa-addict sa milyon-milyon, nagpa-flood ng notifications, at nagpasikat ng social gaming sa buong mundo. Pero bakit nga ba ito biglang nawala? At ano na ang nangyari sa FarmVille ngayon? Alamin natin ang buong kwento.
Audio Jungle.
Noong dalawang libo't siyam, inilunsad ng Zynga ang FarmVille bilang isang simple pero addict na farming simulation game sa Facebook. Ang konsepto? Simple lang. May lupa ka, magtatanim ka ng crops, mag-aalaga ng animals, at magpapalago ng iyong sariling virtual farm. Ang catch? Kailangan mong bumalik sa tamang oras para anihin ang tanim mo. Kung hindi, malalanta sila. Pero ang pinaka-unique sa FarmVille ay ang social interaction. Kailangan mo ng mga kaibigan para maging neighbors, magtulungan sa pag-aani, at magbigay ng gifts. Kaya halos lahat ng tao noon nangungulit sa Facebook. "Uy, add mo ako sa FarmVille, tulungan mo ako sa farm ko." Dahil dito, sumikat lalo ang Facebook bilang isang social hub at naging trend ang paglalaro ng mga ganitong casual games. Imagine this, sa loob lang ng ilang buwan, umabot ng walumpu't tatlong milyong manlalaro ang FarmVille. Halos lahat ng tao, mula estudyante hanggang office workers, may sariling farm na inaalagaan. At dahil dito, naging isa ito sa pinakamalaking online games sa buong mundo noong panahon na yon. Pero hindi lahat ng sikat nagtatagal. Unti-unting bumaba ang kasikatan ng FarmVille nang magsulputan ang mga mobile games na mas mabilis, mas interactive, at hindi nakadepende sa Facebook.
The sweetest game just keeps getting sweeter. Candy Crush Saga.
Noong dalawang libo dalawampu, inanunsyo ng Zynga na isasara na ang FarmVille sa Facebook dahil tinigil na rin ng Facebook ang suporta sa Flash Player. Setyembre dalawang libo dalawampu, tuluyan nang nag-goodbye ang laro na minahal ng milyon. Pero hindi natapos ang kwento ng FarmVille dyan. May FarmVille two at FarmVille three na ngayon available na sa mobile. Kahit hindi na kasing sikat ng dati, dala pa rin nila ang nostalgia ng mga dating farmers. Kaya kung ikaw ay isa sa mga nakapaglaro ng FarmVille, sigurado akong may naaalala kang mga gabi na nagbabantay ng crops o kaya ay pangungulit sa mga kaibigan para maging neighbors. FarmVille may be gone sa Facebook, pero ang alaala nito, hinding-hindi mawawala. Kung gusto mo pa ng ganitong nostalgic gaming content, don't forget to like, share, and subscribe. See you sa next video.